Hello guys! Ayan, may katanungan po tayo galing po kay Joe Madia. Ayan, so ang tanong po niya, paano po kapag yung old post mo i-repost sa same account mo? Kasali po ba yan sa unoriginal? Ang sagot po, yes po, unoriginal po yan. So kahit ang tagal na po yung video nyo na po na iyon, tapos rinepost nyo po ulit sa same account nyo po, ay unoriginal po yon. Kahit po guys, rinepost nyo po sa ibang account, like sa pinost nyo po yon sa inyo pong profile, inyo pong main account po ninyo, at pinost nyo po doon po sa page po ninyo, is unoriginal po yon. Basta po guys, no, so pag nag-repost po kayo ng mga video, ay unoriginal po yon. Pagka gusto nga po natin i-repost po yung pong mga old video po natin, so mas better po na i-delete po natin yung old video po at itira po natin yung bago po na video para maiwasan po natin guys yung unoriginal content. At kung gusto nyo po na i-post po ang inyo pong old video, I suggest na lang po guys na kukuha na lang po kayo doon. Kumbaga yung video po na iyon is mahaba po, nasa long video po. Nasa 3 to 4 minutes po yung haba. So mas maigi po na kukuha na lang po kayo doon ng at least po 60 seconds or 1 minute po at i-post nyo po sa inyo pong reels. Ayan, hindi po yan unoriginal content guys. Pero dapat i-post nyo po same account po. Hindi po yun sa ibang account nyo po. Ayan, nagigets nyo po yung sinasabi ko guys. Para maiwasan nga po natin na magkaroon po ng unoriginal violation. Ayan, so yun lang po guys. So I hope po may natutunan po kayo. At huwag nyo nga po guys kalimutan mag-subscribe at mag-follow. Ayan, thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!